Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Doctor Jose Reyes, at ngayon, tatalakayin natin ang paksa tungkol sa ang tiga minutong paraan para makatulog. Nagising ka na naman bang na dua o tiga ngam madaling araw, tinitingnan ang orasan at napapabuntong hininga na lang? Alam na alam ko ang hirap ng pakiramdam na kapag sa wakas ay nakatulog ka na, bigla ka namang magigising ng pat ngang umaga, magpapagulong-gulong hanggang sa sumikat na ang araw. Ako po si Doctor Jose Reyes, isang neurologist sa loob ng forty taon. Sa aking edad na mahigit ng pulo, naranasan ko rin ang mala-impyernong gabi-gabi. Inaabot akong dalawang oras bago makatulog at pagising ng tiga ng umaga, hindi na ako muling makatulog pa. Ito ay nagpatuloy sa loob ng limang taon. Kahit uminom akong sleeping pills, mabigat ang ulo ko sa umaga at inaantok sa hapon kaya hindi ako makapag-focus sa paggamot ng mapasyente. Inirekomenda sa akin ng mga kapwa ko doktor ang mas malalakas na sleeping pills, ngunit tinanggihan ko ito dahil sa takot na maging dependent. Ngunit isang araw, nadulas ako sa pasilyo ng ospital at nabago ang aking ulo. Dahil ito sa pagkahilo dulot na kakulangan sa tulog. Sa sandaling iyon, napagtanto ko na mapanganib na kung magpapatuloy pa ito. Mula noon, sinimulan ko ang tiga minutong paraan para makatulog na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Nung una, nag-alinlangan din ako. Talaga bang makatulog ako sa loob lang ng tiga minuto? Ngunit kamangha-mangha ang resulta. Sa unang araw pa lang, nakatulog ako sa loob ng sepuluh minuto at pagkatapos ng isang linggo, nagsimula na akong makatulog ng mahimbing sa loob lamang ng tiga minuto. Ngayon, makalipas ang dalawang buwan, mayroon na akong perpektong sleep pattern, natutulog ng sepuluh gabi at natural na nagigising ng enam umaga. Kung hindi ninyo tatapusin ang video na ito, habang buhay kayong magdurusa sa insomnia. Ibubunyag ko na ngayon ang siyentipikong paraan ng pagtulog na aking pinag-aralan at personal na pinatunayan sa loob ng tiga puluh taon. Ang mas kamangha-mangha ay posible ito kahit walang sleeping pills. Dahil ginagamit nito ang natural na paggana na ating katawan sa halip ng mga kemikal na gamot, wala itong anumang side effects.
Mula ngayon, sundan ninyo ng dahan-dahan ang maipapaliwanag ko. Una, alamin natin ang tunay na sanhi ng insomnia. Karamihan ay iniisip na dahil lang ito sa stress, pero hindi iyon totoo. Ang tunay na pangunahing dahilan ay ang pagkasira ng sistema ng utak na kumokontrol sa pagtulog. Susunod, tatalakayin natin ang mga problema sa mapanganib na mga gawi sa pagtulog. Maraming kaso kung saan lalo pang lumalala ang problema sa pagtulog dahil sa maling impormasyon na nagkalat sa internet. Ipzaza papaliwanag ko ng detalyado ang tamang paraan ng pagsasagawa ng tiga minutong paraan ng pagtulog na batay sa siyentipikong ebidensya. Mahalaga ang pagkakasunod-sunod dahil kung makamali rito, walang magiging epekto. Kasama rito ang mga aktwal na kaso ng paggamit at karagdagang paraan ng pamamahala. Sa huli, tatalakayin din natin ng malaliman ang mga pagbabago sa sleep pattern ayon sa edad. Maaring may mga nag-alinlangan at nagsasabing imposible ito, ngunit ito ay isang napatunayang paraan batay sa aking tigapuluh taong karanasan sa paggamot ng libu-libong pasyente. Sana'y maging simula itong paglutas sa inyong nga problema sa pagtulog. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video. Pakisulat din sa comments kung saang lugar ninyo pinapanood ang video na ito. Susuportahan ko ang bawat isa sa inyong paglalakbay tungo sa kalusugan. Marami ang nag-aakala na ang insomnia ay isang natural na pangyayari na kaakibat ng pagtanda. Ngunit ito ay isang ganap na maling paniniwala. Batay sa aking forty taong pananaliksik, may ibang tunay na sanhi ang insomnia. Umpisahan ko sa pinakanakakagulat na katotohanan. Sa loob ng ating utak, may isang espesyal na bahagi na matatawag nating sentral na kontrol ng ating biological clock. Ito ang suprachiasmatic nucleus sa hypothalamus. Sa normal na kalagayan, perpekto nitong kinokontrol ang pagtulog at paggising sa loob ng dalawampu't apat oras na cycle. Ngunit sa ilalim ng ilang mga kondisyon, nagsisimula itong masira. Tulad ng isang sirang orasan, pinapatulog at ginigising ka nito sa maling oras. Ang unang dahilan ay ang problema sa paglalabas ng melatonin. Ngunit may mahalagang punto ritong hindi dapat palampasin. Hindi lang ito dahil sa kakulangan ng melatonin, kundi dahil sa magulong timing ng paglalabas nito. Noong bata pa, natural na nagsisimulang maglabas ng melatonin pagsapit ng sembilan ng gabi. Habang tumatanda, ang oras ng paglalabas nito ay naaantala o nagiging irregular. Ang pangalawang dahilan ay ang biglaang pagbaba ng deep sleep.
Lalo na paglampas ng edad limampu, ang deep sleep o slow wave sleep ay bumababa sa kalahati kumpara noong kabataan. Ito ang dahilan kung bakit madalas kang magising sa madaling araw. Dahil mababaw lang ang tulog mo, nagiging sensitibo ka kahit sa mahinang ingay. Ang pangatlong dahilan ay ang sobrang pagiging aktibo ng arousal system ng utak. Ang utak ng modernong tao ay parang isang de-kuryenteng switch na nakabukas twenty-four oras. Ang uh, smartphone, stress, at hindi regular na pamumuhay ay patuloy na ginigising ang utak. Dahil dito, kahit nakahiga ka na, hindi kumakalma ang iyong utak. Ang pinakamatinding ikaapat na dahilan ay ang pagbaliktad ng pattern ng paglalabas ng cortisol. Ang stress hormone na ito, na dapat ay mataas sa umaga at mababa sa gabi, ay baliktad na inilalabas. Kung mataas ang cortisol sa gabi, siyempre, hindi ka makatulog. Kung magpapatuloy ang ganitong estado, maaari itong humantong sa paghina ng immune system, pagtaas ng panganib sa dementia, at sakit sa puso. Ayon sa isang pinakabagong pag-aral noong dalawang libo dalawampu't apat, ang mortality rate ng mga pasyenteng may chronic insomnia ay tiga tian dua beses na mas mataas kaysa sa karaniwang tao. Ibig sabihin, hindi lang ito simpleng problema sa pagtulog kundi isang isyung direktang nakaugnay sa buhay. Ang mas nakakatakot ay hindi alam ng karamihan ang panganib na ito. Ang mga susunod na sasabihin ko ay mga nakamamatay na gawi na araw-araw ninyong ginagawa ngunit nakakasira sa inyong pagtulog. Una, tingnan natin ang ugali ng paggamit ng smartphone sa kama. Saglit lang, isang balita na lang bago matulog. Ang kaisipang ito ang sumisira sa inyong pagtulog. Ang blue light mula sa smartphone ay pinipigilan ang paglabas ng melatonin ng hanggang seventy percent. Ang mas malala pa, ang stimulus ng impormasyon ay ginagawang gising ang utak. Pangalawa, pag-usapan natin ang pag-ehersisyo sa gabi. Kung mag-ehersisyo ako sa gabi, mapapagod ako at masarap ang tulog ko, di ba? Isang ganap na maling akala. Ang matinding ehersisyo pagkatapos na otain gram gabi ay nagpapataas na temperatura na katawan at nagpapasigla sa sympathetic nervous system na sa halip ay nakakasagabal sa pagtulog. Pangatlo ay ang panonood na T V sa kwarto. Ang silid-tulugan ay dapat para lamang sa pagtulog. Kung nanonood ka ng T V, kinikilala ng utak na ang lugar na ito ay para sa pagiging gising. Dahil dito, nagiging gising ka kahit nakahiga ka na sa kama. Ikaapat, Alamin natin ang maling timing ng caffeine. May epekto ba sa tulog ko sa gabi ang kape na ininom kong tiga nga hapon? Oo, malaki ang epekto nito. Ang half-life ng caffeine ay enam hanggang dalapan oras. Ang kapeng ininom mo ng tiga ngang hapon ay nananatiling gumigising sa iyong utak hanggang sebelas ngang gabi. Ikalima, tingnan natin ang hindi regular na oras ng pagtulog. Ang pagpupuyat sa weekend ay isa ring salarin sa pagsira ng iyong sleep pattern. Babawiin ko na lang sa weekend ang kulang kong tulog noong weekdays. Ang ganitong pag-isip ang ganap na sumisira sa iyong biological clock. Ika-anim, pag-usapan natin ang maling kapaligiran sa silid tulugan. Hindi ka makatulog ng mahimbing sa isang kapaligirang masyadong mainit, masyadong maliwanag, o maingay. Ang pinakamainam na temperatura para sa pagtulog ay labing dalawa hanggang dalawampu degrees Celsius, kumpletong kadiliman at tahimik na kapaligiran. Kung ang mga ugaling ito ay nakakasagabal sa inyong pagtulog, kailangan ninyo itong baguhin simula ngayon. Ngayon, ibubunyag ko na ang sikreto para makatulog sa loob ng tiga minuto. Ang paraang ito ay batay sa mga prinsipyong neuroscience na pinag-aralan ko sa loob ng tiga puluh taon. Ang unang prinsipyo ay ang pag-activate ng parasympathetic nervous system. Ang ating autonomic nervous system ay nahahati sa sympathetic at parasympathetic. Ang sympathetic ay para sa pagiging gising at aktibidad, habang ang parasympathetic ay para sa pahinga at pagaling. Ang mga pasyenteng may insomnia ay may sobrang aktibong sympathetic nervous system kahit sa gabi. Ang tiga minutong paraan ng pagtulog ay sadyang ina-activate ang parasympathetic nervous system para ilipat ang katawan sa sleep mode. Ang pangalawang prinsipyo ay ang pag-regulate ng brainwaves. Kapag gising, lumalabas ang beta waves. At kapag natutulog, lumalabas ang alpha at theta waves. Sa pamamagitan nga espesyal na paraan nga pahinga at relaxation techniques, artipisyal na pinabababa ang brainwaves para mahikayat ang estado ng pagtulog. Ang pangatlong prinsipyo ay ang muscle relaxation response. Ang matensyonadong kalamnan ay patuloy na nagpapadalang signal ng pagising sa utak. Sa pamamagitan ng sistematikong pag-relax ng mga kalamnan, kinikilala ng utak na oras na para magpahinga. Ang ikaapat na prinsipyo ay ang paglihis ng atensyon.
Ang pinakamalaking dahilan kung bakit hindi makatulog ay ang pressure na kailangan kong makatulog at ang walang katapusang pag-iisip. Sa pamamagitan ng isang espesyal na teknik sa pag-focus, hinaharangan ang mga kaisipang ito at nililinis ang isipan. Ngayon, ipapaliwanag ko kung paano ito gawin, bawat hakbang. Kailangan ninyong sundin ang pagkakasunod-sunod para maging epektibo. Unang hakbang, i-set up ang kapaligiran ng silid tulugan, thirty segundo. Itakda ang temperatura sa eighteen hanggang twenty degrees Celsius. Harangan ang lahat ng ilaw, kailangan ang blackout curtains. Ilabas ang smartphone sa labas ng silid, magsuot ng komportableng pantulog. Ikalawang hakbang, gawin ang four point seven point eight breathing method. Satu minuto. Ito ay isang siyentipikong paraan ng pahinga na binuo sa Harvard Medical School. Huminga ng malalim sa ilong sa loob ng pera na segundo. Pigilin ang hininga sa loob ng suda segundo. Dahan-dahang ilabas ang hangin sa bibig na may tunog na whoosh sa loob ng dalapan segundo. Ulitin ito ng apat na beses. Ang paraan ng pahingang ito ay agad na nag-activate sa parasympathetic nervous system, nagpapababa ng heart rate, at nagpapakalma sa utak. Ikatlong hakbang. Gawin ang progressive muscle relaxation. Satu minuto. Mula sa dulo ng daliri sa paa hanggang sa ulo, paigtingin at i-relax ang mga kalamnan ng sunod-sunod. Paigtingin ang mga daliri sa paa sa loob na five segundo pagkatapos ay ganap na i-relax. Paigtingin ang mga kalamnan sa binti sa loob na five segundo pagkatapos ay i-relax. Gawin ito sa hita, tiyan, braso, balikat at mukha. Sa bawat bahagi, sabihin sa isip, ngayon, ang kalamnan na ito ay ganap ng nakarelax. Ikaapat na hakbang, gawin ang brain clearing technique, thirty segundo. Ito ang pinakamahalagang hakbang. Ipikit ang mga mata at isipin ang isang itim na pisara. Isipin na isinusulat mo sa pisara ang mga numero mula seratus pababa. Seratus, sembilan puluh sembilan, sembilan puluh delapan, sembilan tujuh. Kung may ibang kaisipang pumasok, sabihin sa isip na isip lang iyan at bumalik sa mga numero. Karamihan ay nakakatulog sa pagitan ng bilang na tujuh puluh.
Bilang karagdagang tip, subukan ang lima koma empat koma tiga dua koma satu sensory focus. Kung hindi ka pa rin makatulog, gamitin ang paraang ito. Ipikit ang mga mata at hanapin ang limang tunog na iyong naririnig. Alamin ang apat na pakiramdam sa iyong katawan. Amuyin ang tatlong bagay. Lasahan ang dalawang bagay sa iyong bibig. Mag-focus sa isang pinakakomportableng pakiramdam. Sa prosesong ito, natural na nagiging focused ang utak sa kasalukuyang sandali at nawawala ang makumplikadong pag-isip. Ibahagi ko sa inyo ang matotoong kwento ng mapasyenteng personal kong ginamot. Ang unang kaso ay si Elena Santos, enam puluh delapan taong gulang. Sa loob ng tatlong taon, nagigising siya tuwing dua ng madaling araw at hindi na makatulog hanggang umaga. Naging dependent siya sa sleeping pills at laging parang wala sa sarili sa umaga kaya nagpatingin sa akin. Matapos kong ituro ang tiga minutong paraan ng pagtulog, sa unang linggo pa lang ay nabawasan sa kalahati ang dalas ng kanyang pagising sa madaling araw. Pagkaraan ng isang buwan, nagkaroon siyang perpektong pattern, natutulog ng sepuluh gabi at natural na nagigising ng umaga. "Doktor, sa loob ng tiga puluh taon, ngayon lang ako nakaranas ng ganito kasarap na gising," sabi niya, at hanggang ngayon, nakakatulog siya ng mahimbing ng walang sleeping pills. Ang pangalawang kaso ay si G. Roberto Cruz, lima puluh lima taong gulang. Nagdusa siya sa matinding insomnia dahil sa stress sa trabaho. Kahit nakahiga na, inaabot siya dalawa hanggang tatlong oras bago makatulog. Nang simulan niya ang tiga minutong paraan ng pagtulog, sa unang araw pa lang ay nakatulog na siya sa loob ng lima belas minuto. Pagkaraan ng dalawang linggo, nakakatulog na siya ng mahimbing sa loob lamang ng tiga hanggang lima minuto. "Ngayon, hindi na nakakatakot ang pagtulog, isa na itong oras na inaabangan ko," sabi niya. Ang pangatlong kaso ay si Gno. Lita Fernandez, tujuh puluh dua taong gulang. Matapos madiagnose na may early stage dementia, ganap na nasira ang kanyang sleep pattern. Nagkapalit ang kanyang araw at gabi, kaya nahihirapan din ang kanyang pamilya. Sa pamamagitan ng tiga minutong paraan ng pagtulog kasabay ng light therapy sa umaga, naibalik niya ang normal niyang sleep pattern sa loob ng tatlong buwan. Bumuti rin ang kanyang cognitive function at bumagal ang pag-usad ng kanyang dementia.
Ang sleep pattern ay natural na nagbabago ayon sa edad. Kailangang unawain ang mga katangian ng bawat pangkat ng edad at gumawa ng angkop na estratehiya. Alamin natin ang mga pagbabago sa pagtulog sa edad limampu. Ang deep sleep ay bumababa ng twenty percent. Dumadalas ang paggising sa pagitan ng tiga at empat ng madaling araw. Ang paglabas ng melatonin ay bumababa sa kalahati kumpara noong kabataan. Espesyal na estratehiya para sa edad singkwenta. Bawal matulog sa phone pagkatapos ng dos P M. Limitahan ang pag-inom ng likido pagkatapos ng siyete P M. Panatilihing mas malamig ng satu koma dua degrees ang silid tulugan. Tingnan natin ang mga pagbabago sa pagtulog sa edad enam pulo. Ang kabuuang oras ng pagtulog ay umiikli sa enam koma tujuh oras. Ang porsyento ng R E M sleep ay biglang bumababa. Ang sleep efficiency ay bumababa sa five point five percent o mas mababa pa. Espesyal na estratehiya para sa edad sixty, pinakamahalaga ang regular na oras ng pagtulog. Magparaw sa umaga na thirty minuto o higit pa. Kumain ng magaan na hapunan, dapat tapos na ito tiga oras bago matulog. Alamin natin ang mga pagbabago sa pagtulog sa edad tujuh puluh pataas. Dumadalas ang paggising sa gabi ng apat hanggang limang beses. Nagiging mas malakas ang tendensiyang gumising ng maaga, madalas makaranas ng pagkaantok sa umaga. Espesyal na estratehiya para sa edad sixty pataas. Ang pag-idlip ay dapat bago mag N P M at hindi lalagpas na twenty minuto. Itugma ang oras na ginugugol sa kama sa aktwal na oras na pagtulog. Taasan ang sleep pressure sa pamamagitan ng katamtamang pisikal na aktibidad. Ipapaliwanag ko ang makamangha-manghang benepisyo sa kalusugan ng mahimbing na pagtulog. Una, ang epekto nito sa pag-iwas sa dementia. Kapag mahimbing ang tulog, nililinis ng cerebrospinal fluid ang madumi sa utak. Lalo na tinatanggal nito ang amyloid beta protein na sanhing Alzheimer's. May pag-aral na nagsasabing ang mga taong natutulog ng tujuh oras o higit pa ay may forty percent na mas mababang panganib sa dementia.
Pangalawa, alamin natin ang epekto nito sa pagpapalakas ng immune system. Habang natutulog, nagiging mas aktibo ang mga immune cells. Malaki ang pag-unlad ng resistensya laban sa mga impeksyon at sakit. Ang mga taong sapat ang tulog ay tatlong beses na mas mababa ang tsansang makasipon. Pangatlo, tingnan natin ang epekto nito sa kalusugan ng daluyan ng dugo. Habang natutulog, natural na bumababa ang presyon ng dugo na nagbibigay pahinga sa mga daluyan ng dugo. Ang insomnia ay nagpapataas ng panganib sa high blood pressure, atake sa puso at stroke. Ikaapat, pag-usapan natin ang epekto nito sa kalusugang pangkaisipan. Ang pagtulog ay nagpapagaling sa bahaging utak na kumokontrol sa emosyon. seventy percent ng mga kasong depression at anxiety disorder ay may kaugnayan sa sleep disorder. Ikalima, alamin natin ang epekto nito sa pagkontrol ng timbang. Ang kakulangan sa tulog ay sumisira sa balanse ng hormone na kumokontrol sa gana, ang leptin at ghrelin. Kapag kulang sa oras ang tulog, tumataas ng thirty percent ang panganib sa obesity. Hanggang dito, naibahagi ko na ang lahat tungkol sa tiga minutong paraan ng pagtulog na aking pinag-aralan at napatunayan sa loob ng thirty taon. Ang maparaang ito ay hindi lamang basta-bastang lunas. Ito ay maparaang napatunayan ng medisina at batay sa siyentipikong ebidensya. Ang pinakamahalaga ay ang pagiging tuloy-tuloy. Kahit hindi ito maging perpekto sa unang araw, huwag sumuko. Ang ating utak ay nangangailangan ng hindi bababa sa two point three linggo para masanay sa bagong pattern. Kung gagawin ninyo ito araw-araw, tiyak na makakaranas kayo ng pagbabago. Simulan ninyo agad ngayong gabi. Suriin ang inyong silid tulugan, sanayin ang four point two point eight breathing, at subukan ang progressive muscle relaxation. Sa tiga minutong pamumuhunan lang, maaaring magbago ng tuluyan ang natitirang bahagi ng inyong buhay. Ang malusog na pagtulog ay simula ang malusog na pagtanda. Huwag nang umasa sa sleeping pills at bawiin ang mahimbing na pagtulog sa natural at ligtas na paraan. Palagi ko kayong susuportahan para sa inyong malusog na pagtulog. Mag-subscribe at i-like ang video, at iwan din ang inyong makaranasan sa comments pagkatapos subukan ang paraang ito. Hihintayin ko ang makwento ng inyong pagbabago. Naway makatulog kayo ng mahimbing sa loob ng tiga minuto ngayong gabi.